Isang mukha lang ang gusto ko makita. At pag hindi ko nakita ang mukha na yan, dito na kayo mamamatay. Dito na rin kayo lilibing.
Mike, huwag ka naman dito manggulo. Irespeto mo naman ang mga pag-aari ko.
Kung saan ako nakatungtong, yon ang pag-aari ko. At yung pag-aari ko, pinakikialaman ninyo.
Pag-aari. Yung tinutungtungan mong lupa, yan lang ang pwede mong maging pag-aari. Pero si Varga,
Puta nga mo! Matagal ko nang nabili si Varga. Matagal ko na siyang bayad.
nabili? Ano yung for sale? Hindi mo nabili si Varga. Nakasangla lang siya sa'yo. At handa akong tubusin siya. Kahit tubusin ko ng dugo ko.
Ah!